Welcome sa InsightFusion, mga kaibigan, kung saan ating tinatalakay ang mga mahahalagang isyu sa batas, politika at hustisya ng malinaw, straightforward at patas. Sa episode na ito, ating iisa-isahin ang legal na opinyon ni former Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na isinagawa sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court or ICC. Ayon kay Justice Azcuna, hindi maaaring piliin lang ang mga bahagi ng Rome Statute na susundin ng gobyerno. Kung kinikilala mo ang isa, dapat kilalanin mo ang buo. Ang tanong ngayon, may paglabag ba sa batas kung hindi sinunod ang buong proseso? At kung sakali, maaari ba itong maituring na parang kidnapping kung hindi dinala sa tamang hukuman? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Ano ba ang Rome Statute at paano ito konektado sa ICC? Ang Rome Statute ay isang international agreement o kasunduan na nagtatag sa International Criminal Court, ICC. Nilagdaan ito ng Pilipinas noong 2000 at naging ganap na kasapi noong 2011. Noong 2019, nag-withdraw o umalis ang Pilipinas sa statute, pero ayon sa Article 127, mananatili ang obligasyon ng bansa sa mga kasong inimbestigahan bago pa ito nag-withdraw. Dalawang artikulo ang binigyang diin ni Justice Azcuna. Una, Article 127 na ang obligasyon ng isang bansang umatras ay nananatili para sa mga kasong sinimulan bago ang withdrawal. Pangalawa, Article 59 na kung may inisyu ang ICC na warrant of arrest, obligasyon ng Estado na iharap ang akusado sa judicial authority ng sarili nitong bansa. Ang pananaw ni Justice Azcuna, may mga nagsabing ang Pilipinas ay obligado lang sa Article 127 na kaya dapat kilalanin ang bisa ng ICC warrant, pero hindi na daw saklaw ng Article 59 dahil hindi na tayo miyembro ng ICC. Pero ayon kay Justice Azcuna, hindi pwedeng ganoon. Hindi daw pwedeng pumili lang ng mga bahaging susundin mula sa Rome Statute. Binigyang diin ni former Justice Azcuna na you cannot be selective. If you want to apply the Rome Statute, then apply the whole thing. Ang punto niya. Kung kinikilala mo ang Article 127 at sinasabing may bisa pa ang obligasyon, dapat kilalanin mo rin ang Article 59 na nagsasabing dapat dumaan sa lokal na korte ang proseso ng pag-aresto. At ayon sa kanya, kung hindi ito ginawa, ay may paglabag. Ngayon, pakinggan at panoorin natin mismo ang bahagi ng interview ni Justice Adolfo Azcuna kung saan ipinaliwanag niya ang kanyang posisyon tungkol dito. Mainam na kayo mismo ang makarinig mula sa kanya para mas maunawaan ang kanyang punto. Narito ang aktwal na bahagi ng kanyang panayam.
Warrant of arrest, its validity, and our obligation to honor it continues because of 127. But 59 no longer applies.
Is that your, do you agree with that view?
No, my view is that you cannot be selective. If you want to apply the Statute of Rome because you are still obliged, then you apply the whole thing.
Yeah.
So to me, there is a violation. But as I said, the ICC doesn't care if there's a violation.
Ngayon, tanungin natin, kung hindi dinala sa isang competent judicial authority sa Pilipinas si former President Duterte matapos siyang maaresto at hindi ito dumaan sa due process ayon sa Article 59, may paglabag ba sa Rome Statute? Ayon sa legal opinion ni Justice Azcuna, oo, may paglabag. Ang Rome Statute ay hindi pwedeng sundin ng kalahati lang. Kung susundin mo ang Article 127, obligasyon na kilalanin ang warrant, kailangan mo ring sundin ang Article 59, obligasyon na iharap sa korte. Ang mas mabigat na tanong, kung walang due process at hindi dinala sa korte, posibleng bang maituring na parang kidnapping ang naging pag-aresto kay former President Duterte? Sa ilalim ng local at international law, ang pag-aresto ng sinuman dapat ay may basehang legal at dumadaan sa korte. Kung wala nito, kung hindi dumaan sa judicial authority ng bansa, maaari itong tawaging illegal arrest o posibleng kidnapping, depende sa sitwasyon. Ngunit, kung kinilala ng gobyerno ang ICC warrant sa ilalim ng Article 127 at isinunod ang Article 59, then legal ang proseso. Posibleng walang kidnapping. Pero kung ginamit ang bisa ng warrant pero binalewala ang judicial process, ayon kay Justice Azcuna, may malinaw na paglabag sa batas. Ang mensahe ni Justice Azcuna ay simple pero matibay. Kung kinikilala mo ang Rome Statute, dapat buong proseso ang sundin mo, hindi pwedeng pipiliin lang ang pabor kung kanino man. At kung binalewala ang tamang proseso, kahit may warrant pa yan, may paglabag ka pa rin. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Sang-ayon ba kayo kay Justice Azcuna na may violation kung hindi sinunod ang buong Rome Statute? At kung wala sa tamang korte dinala ang akusado, tingin nyo ba pwede nga itong maituring na kidnapping? I-comment nyo ang inyong opinion. Gusto naming marinig ang pananaw nyo. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel na ito, at i-share sa iba para mas marami ang makaalam ng ganitong importanteng issue. Maraming salamat po sa panonood.